Ayan mga kabukids, magandang araw po. Ngayong araw ay pagpapatuloy po natin yung ating challenge, Bahay Kubo Challenge. So sa Bahay Kubo Challenge natin, yung dulo po ng kantang Bahay Kubo ay merong linga. Ayan. Meron po ako nabiling dalawang klase. Merong puti at saka merong itim. Parehas po silang linga. Pero hindi po kasi ako sigurado kung itong puti na to kapag nagmature ay magiging itim. Ayan. Ito kasi yung kadalasan na nakikita sa mga burger, yung puti. Mabenta siya daw. So nagsusubok po kaming magpatubo ng parehas. Kasi dito po sa amin walang nagpapatubo sa malapit sa amin. Kaya bumili po kami sa palengke. At susubukan namin kung uubra ito, kung pwede itong itanim. Ayan. Paghihiwalayin lang namin ni Mama B yung isang kulay nandun sa kabilang side, yung isa naman dito, para alam namin kung alin yung tumutubo talaga. Wait, dito na lang, baka hindi natin maubos eh. So ang kasama ko po ngayon si Mama B at si Camera Girl Jinky. Kasama ko rin si Cloud. <laughs>
Ay, nagulat din. <laughs> Nagulat din siya eh. <laughs>
Nagulat na, magaling na siya ma.
Ah.
Noong nakaraan may hika yan eh.
Ah. <laughs>
Inanuhan ko lang, pinahiran ko lang ng Vicks.
Aba.
Vicks Vapor Rub.
<laughs> Effective.
Effective din pala sa ano yon, sa pusa.
Kahit sa pusa, eh, ano rin siya eh.
Guminhawa din eh. <laughs>
<laughs>
Guminhawa ang buhay. <laughs> Matigas tong itim.
Hindi kaya luto na yan. <laughs> Nasunog lang.
Hindi. Feeling ko matured to eh.
Hmm.
Ito ginagamit sa mga burger na mas sosyal. Alam mo yon, yung mga sosyal na burger.
Oo. Mm. Mm.
Yun. Doon ko nakita to eh. Alam ko po sa inyo mga kabukids, karamihan ng nanonood ay hindi pa rin talaga nakakita ng linga na puno. Kaya pare-parehas po tayo. Nagsusubok na po tayo ngayon para mapakita namin sa inyo kung ano yung itsura ng linga pag lumaki na. Pero meron na rin syempre akong nakita sa YouTube. Mukha siyang mga puno ng saluyot pag lumaki.
Matatangkad.
Matatangkad. Ayan.
For ano lang naman po ito, curiosity purposes at sa ating challenge. Siguro kung makapapatubo tayo, kapag nagkaroon tayo, magawa tayo ng burger, ng buns, di ba?
<laughs>
Para ilagay natin sa ibabaw.
Saan pa ba nilalagay yan?
Hindi ko alam eh. Doon ko lang na
Mga salad-salad ata.
pwede.
Mm.
Eh, kaliit naman ito.
Pang toppings. <laughs>
Saan pa ba ito ginagamit, ma? Nakakita ka na ba ng ibang pinagamitan?
Oh, sa mga ano yan. Ano to, suman sa mga
Ah, oo. Biko.
biko.
Pwede rin, di ba?
Yan. Ang lagay sa mga ibabaw.
Kung wala kang ano, pwede. Yung latik. O kaya latik at saka sesame.
Sa mga kakanin nga pala yan.
Oo.
Mabango. Oo.
Kakanin.
Yung puti man nandiyan sa'yo? Ayan, pinutas mo sa puwitan.
Ha?
Doon mo kaya, matatas-tas mo hindi. Akin na daw, tas-tasin ko.
Hindi matastas. Tigas ang ano.
Buti nakahabol ka, ma.
Oo.
Mabilis yung libing. Mabilis lang yung libing.
Saglit lang.
Si Mama B po kasi ngayon ay ano mga kabukids, galing sa nakipaglibing siya sa aming ano, malayong kamag-anak din. So tapos na, humabol siya rito sa amin.
Tutubo kaya yung puti? Tingnan natin.
Ay, subukan.
Abangan. <laughs>
<laughs>
Parang mura pa kasi siya eh. Malambot.
Oo.
Paano kaya pag tumubo to lahat, ma? Saan natin tanim lahat?
Ah.
Dami nito.
Oo nga. Diyan, panglagay na sa paligid-ligid.
Oh, di ba nga sabi sa kanta, sa paligid-ligid ay puno ng linga. <laughs>
Pag madami, masukal din kasi, no?
Oo.
Tamang ano lang. Siguro gawa natin ng plat, isang plat. Yan. Ano, Meng? Tali ka? Hindi mo ito pagkain. Si Kai Kai. Hello ka sa Kabukids, Kai.
Mm.
Si Cloud.
Si Cloud yung may sakit.
May hika.
May asma ka, Cloud?
Okay na yan. Ang aking tinanim na itim.
Oh, tumutunog-tunog pa yung kanyang hininga.
Ay, sinira mo na yan. <laughs> Sinira mo na yan.
<laughs>
Sinisira niya yung guhit mo.
Oh, yan naman isa.
Burger! Sabi niya, burger!
Cloud, Sky, kayo ah.
<laughs>
Pasaway na kayo ah. <laughs> Ah, mag-hi sa mga kabukids, dali.
Burger.
Hello. Sarap po. <laughs> Binudburan na ng sesame.
Mamaya bubudburan nila rin ito. Ano kaya budbud nilang dalawa dito mamaya?
<laughs> Ay, kakaykaya nila yan. <laughs> Kaykaya nila yan.
Tambakan nila to. Ayan. Ay, saan yung puti?
Ito si Cloud at yan si Kaykay. Mahagakaykay dyan ang lupa.
Si Kaykay, mahilig magkaykay eh. Kaya Kaykay!
Ito, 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 ito. Ito. Ito, ito. Oh, dito ka lang, dito lang.
Mama, ano mo, padiretso mo yung nilalagyan ko. Kunin ko lang yung mani.
Ah.
<laughs> Nangaagaw. <laughs>
Kala niya nagalaro sa kanya eh. Ito, ubos na ito, wala na.
Ubos na siguro yan, ma.
Wala.
Baka kainin ng langgam na, ma.
Nga, ayan ang ano dyan.
Dapat may sprayan ng insecticide.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Lahat na yun, ma?
Oh.
Yung puti?
Oh.
Doon, meron pa.
Yan.
Ayan, dami pa, ma.
Ay, kala ko yun lang.
<laughs>
Kala ko yun lang. Dati.
Pero okay na siguro yan. Kadami na rin.
Sabi na. Oh, saka na ito.
Dami na.
Kung hindi na ito matanim, ilagay na lang natin sa <laughs>
Kakanin. <laughs>
Ay! Wala rin tong isang to eh.
Ayan.
Ayan. So, natanim na po natin mga kabukids itong ano na to. Update na lang po namin yung pagtubo nitong mga linga. At magtatanim pa rin po tayo ngayong araw ng kamatis, ng mani. Kasi kung matatandaan po ninyo, nung unang pagpatubo namin, meron po kaming ilang buto ng mani. Yun nga lang, ito po yung update ngayon. Kukunti po kasi yung tumubo, tapos karamihan ni nabulok. Ayan. Pero okay naman kasi may tumubo rin. Ayan ang mga tumubo, mga kabukids. Ito po yung mga mani na pinatubo namin.
Ayan. So, ngayon, ililipat tanim na po namin itong mga to kasi malalago na yung ugat doon sa likod ng bahay. Tapos, magdadagdag pa po kami ng mga ibang mani. Dahil konti lang po yung ano yung patubo natin. Medyo malapad-lapad yung pagtatamnan. Kaya yun, magtatanim po tayo ngayon ng mani bilang parte rin po ng ating Bahay Kubo Challenge. Sigarilyas at mani.
Ano yung tumubo na yung dalawa?
Kondol, patola.
<laughs>
Ito makondol.
Ayan na.
Tumubo rin ma.
Kondol.
Tumubo na.
Apat na pala sila. 1, 2, 3, 4.
Shoutout pala kay Ma'am Rose Bush na nagtatanong kung ano daw itsura ng kondol. Yung kondol po ay parang upo na bilog tapos mapulbo, di ba ma?
May balahibo-balahibo.
May balahibo yung bunga.
Mga balahibo. Pag ganyan, may balahibo-balahibo siya.
Winter melon.
Ayun, winter melon. Kasi nga may snow.
Ah! Masisira yung punla namin.
Ito ay, ano ba to? Pechay, no?
Pechay, tsaka ito ay mustasa.
Mustasa.
Nagtanim ako na panibago para pahabol.
Mga sili tumubo na rin. Tara.
Itong mga sitaw malalaki na rin, no? For transplant na. Let's go!
Ano pa? Hanap pa naman ang tat. Apat? Hindi pati. May nangunguha ng pangtanim.
<laughs> Isangag ko. <laughs> Pangmerienda.
Itatanim na, sinangag mo pa.
Lagay muna natin para yan, makita natin ang kanyang lalagyan. Pagtataniman.
Ganyan lang, ma.
Ah,
Kalagay lang sa ano.
hindi, itatanim natin.
<laughs>
Itatanim yung patong ko lang para nakikita ko ba yung layo.
Nag-explain. <laughs> Yan, ganito na lang.
Ah,
Ikaw na lang pa-desisyonin ko dito sa layo niya. Para kung kunti lang ang laman, si Mama B ang nagtanim.
marami yan. Tignan mo, marami yan. Bababa ng ganyan yung kanyang <laughs> ugat. Hindi magsiksik sa ano. Mabuhagag yung lupa eh.
Buto.
Ang dami ng ugat oh. Isang ano pa lang.
Ay, wow, no?
Dami ugat.
Bata pa yan. Maugat siya. Yan ang mani na maugat.
Diyan magkakapit.
<laughs>
Diyan mag-ano yung ano niya.
Kasi nga yan magiging laman.
Oo, diyan maglalabas yung laman niya.
Oo nga, no? Ayos ah. <laughs>
Ito ang ugat niya. Ito lang nag-ano. Kaya pag naglaman, diyan lang magtiripokpok. <laughs> Magtumpok-tumpok pa yung laman. Diyan na lang.
Gatarimpukpukan.
<laughs> Nagtirimpukpukan. Ayan.
Pinipili ko yung maganda yung itsura ng buto para malaki yung chance ang mabuhay.
May naligaw.
Ano yan? Ano to? Companion. Tanglad. Marami po yung mga tanglad namin tinanim. Ito yung isa sa mga nabuhay dito. Pero doon meron din sa mga palibot-libot. So babaguhin po namin yung kanta ng sa paligid-ligid ay punong tanglad. <laughs>
<laughs> Tanglad.
Tanglad yung marami nang nakapaligid eh. Kasya naman.
Oh. Ito na. Ito pa nga.
Pwede na. Ayan, luto na po mga kabukids ang ating sinangag na mani.
Punasan na natin.
May toppings pa.
Bigay ka ng pampunas mo.
<laughs> Sarap. Sakto lang yung kanyang lutong.
Tama lang.
Okay lang yan. Basta't mayroong almere. <laughs>
Ready.
Okay lang yan. <laughs>
Ready na ang almeres ni Mama B.
Titignan natin. Nak, may tubig pa ang aking kan eh. Binanlawan ko eh.
Sakto lang ang lutong.
Masarap ang bawang.
Ang sarap ng bawang. Papakin.
Okay. Simulan na natin magbayo.
Para kang naglilinupak, ma. <laughs>
<laughs> Sarap ang amoy.
Mayroong gumagawa ng pinipig dito sa tabi ko mga kabukids.
<laughs>
<laughs> Yan.
Hindi madurog ng ating ngipin. Dito tayo.
Para makasabay na ma. Kulang pa yata ma.
Ah.
Ako magdurog.
Tikman muna natin. Kulang pa nga.
Ako magdurog. Dapat pala pinagiling na natin yung sayo doon sa ano, palengke pa lang.
Bagus sinangag. <laughs>
Bago sa ngagin. <laughs>
Sarap.
Ang sarap siguro may sili pa na dinurog. Dinurog mo?
Hindi. Ayun.
Kaya pala eh.
Buo.
Durugin natin kaya. Dito? <laughs> Ihalo ko dito.
<laughs>
Ikaw na nagdesisyon, ah.
<laughs> Ano gusto mo ma? May sili?
Ah.
Gusto mo may sili?
Ayoko.
<laughs>
Oh, maganda ng durog ko. Oh, durog na durog.
Yan.
Namo. Na mama. Oh, durog ko.
Para ng pulburon yan.
<laughs> Nalulurog ang nilayo ko.
Kumukulog.
Mukhang ulan.
Yan. Yan mga kabukids. Meriendahin natin tong ano, kalahati nung mani na ating itinanim. Bumili kami ng marami kasi para mamerienda yung kalahati.
Nakakabitin kasi yung sa tindahan. <laughs>
Oh, di ba?
Pika-pika.
Mukbangin namin to mga kabukids. Dami. Nakatanim na po tayo ng ano ba natanim na natin sa bahay kubo challenge natin? Kamatis, labanos, mustasa, ano pa ba?
Kalabasa.
Kalabasa, upo, patula, <laughs> patola. Ano pa natanim natin?
Sitaw.
Mayroon ng talong, sitaw, okra,
Yan, sitaw. Meron ba sa bahay kubo nun?
yung, <laughs> wala pala.
Okra, wala na. Mani.
Mani, yun, bagong tanim natin mani. Tapos yung tinanim din po nating linga. Malaman natin sa susunod na mga araw kung tutubo.
Ano pa? Mais. May tanim tayong mais pero wala siya sa bahay kubo.
Gablaklak na yata.
Bunga na nga.
Bunga na.
May bunga.
May bulaklak. Ay, bunga na.
Bunga, may bunga.
Pwede tayo magtanim ulit bukas kasi namumunga na yung ano.
Mm.
Yung nauna, para na maubos ano.
Mm.
Sarap lagi ng merienda natin, ma.
Mani. <laughs> Mais.
Mais.
Pag pumupunta ka dito, busog ka lagi.
Mm.
Pwede kang mamitas dyan.
Ngayon lang ako hindi nabitin sa mani. <laughs>
<laughs> Ang dami.
Dami. Masarap din. Yung bibiliin ko sana, yung hubad.
Mm.
Kaso hindi natutubo.
Hindi na nga.
Mm.
Hubad na eh.
Naubara na eh.
<laughs>
Gigil.
Mm. Ito kasi, yung mga nag-ano, kain ng nganga <laughs> na walang ngipin. <laughs> Ito ang ginagamit nila eh. Ano yan? Kwento yung ano yan? Yung tatlong, ano yan? Tatlong, ang tawag doon. Kung na rin maalala.
Tatlong bombero. Tatlong magsasaka.
Yeah. Tapos sabi, sabay-sabay ipinasok. Iba-iba ang kulay. Paglabas, iisa na lang <laughs> sila. Iisa na lang sila. <laughs> Yung isa na lang, isang kulay na lang.
Ah, ano? Bugtong?
Parang pabugtong yun. Pabugtong o ano yun.
So, anong sagot?
Yun nga, yung nga.
Ah, okay. Nagets ko.
Ano?
Diba pag nganga kasi, may dahon ng buyo,
Mm. Mm.
Oo.
mayroong bunga ng nganga, yung bunga, apog,
Yung bunga na, na may apog at tabako.
Mm. Mm.
tabako.
Tapos?
Iba-ibang kulay nung pinasok.
Mm. Mm.
Nung lumabas, isang kulay na lang.
Anong kulay? Pula?
Pula.
Pula.
Mm.
Di ba yung mga nagnganganga?
Oo.
Dinudura nila ano, pula.
Pag nakakita ko ng mga ano, may buyo na doon, may makikita tayo sa mga naganganga ng magbili ako ng kunting apog, kunting tabako.
Kaya mo yun? Kaya mo kainin yun?
Oh.
Nakatry ka na nun?
Pero yun, pag ano, sa unang kain mo, matapang mahihilo ka. Mahilo ka rin. Siyempre na biglang ano mo sa ano, malakas din ang ano.
Nilulunok ba yan?
Dinudura, di ba?
Oo, yung mga matatanda. Yung unang kain nila, dudura nila.
Mapakla siguro yun, ma.
Hmm.
Mapakla?
Oo, parang mapaklap na parang maanghang.
Ah.
Maanghang-anghang.
Pampaano ba yun? Pampatibay ng ngipin?
Oo.
Hindi. <laughs>
Oo daw. Ayun. Pero matibay din ang ngipin ng mga nag-ano.
O parang ano nila?
Kaya sa magsigarilyo, yun ang kapalit.
Ah, alternative sa yosi.
Oo.
Mm.
Yun, gamot din. Kaya okay rin yun.
Sabi nila kasi pampatibay daw ng ngipin.
Hmm.
<laughs>
Yan, Tia Elma, yan, mayroong mga ano yan, ano sa kanya ng
Buyo.
kung may buyo sa baryo eh.
Di ba yung napanood natin? Kinakain nila yung dahon.
Mm.
Ginagawa nilang salad sa Thailand.
Ay, oh, sa Thailand ma.
Ah.
Ginagawa ng salad yung buyo.
Yung dahon ma.
Mm.
Nilalagyan nila ng karne.
Mm.
Parang samgyup ba?
Mm.
Mm.
Lagyan ng karne.
Marami pa silang nilalagay. Nagsasama-sama nila sa buyo. Tapos may sauce.
Mm.
Lalagay nila doon. Tapos ititiklop-tiklop na. Yun na, kain.
Kaya kain pala yun.
Ay, bagay, lalaki ng dahon.
Sinaserve sa restaurant.